Damdaming Makabayan.
Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakupkop.
Oh, andito na naman ang inyong lingkod, Jesus Carpintero, dito sa ating uh, Lakbay Kalusugan. Ngunit sa ating paglalakbay ay hindi natin pwedeng mawala ang ating damdaming makabayan dito sa ating Banatang Bayan. Ayan, umpisa na natin. Eh, ano bang uh, problema ngayon? Ah, hindi naman, ah, problema nga naman talaga. Ano? Problema sa Pilipinas. <laughs> Di ba, napansin ninyo na yung ating uh, Senado, ayan, pagpupugay muna kay uh, Senator Ping Lacson. <laughs> Ayan. Ay nako, grabe ano? Grabe yung mga, siyempre, uh, hindi na kasi mai-deny-deny eh. Kasi nung uh, nakaraang uh, uh, bahaan sa Maynila at sa marami pang lugar sa Pilipinas, ay hindi na talaga maitago. Kaya tingin ko nga napilitan lang si Bongbong Marcos eh na banggitin sa kanyang uh, SONA. Ano? Eh, dito muna, ayan. Banggitin sa kanyang SONA yung uh, problema sa flood control projects. Ayan. Tsaka, grabe ano? Hindi lang yung biro-biro na tongpats na sinasabi. Talagang uh, grabe, patong-patong yung korupsyon. Layers nga, sabi ni ni Senator Ping Lacson eh. Layers. Ano? Eh, tsaka, di, unahin muna natin yung mga projects. Marami sa mga projects ay uh, ganito. Una, hindi alam ng mga barangay. Eh, meron ngang gobernador na nagreklamo din. Hindi rin alam. Wala silang, hindi na wala silang peka alam, kundi wala silang kinalaman. Di man lang sila kinonsulta. Di ba? So nangyari yon sa barangay, sa munisipyo, sa syudad, at sa probinsya pala. Ano? Kung totoo. Yan. Lagi tayong nagsasabing kung totoo eh. Kasi baka naman deny-deny lang yung mga iba dyan. Anyway, so, yun na nga. Kasi, may lusot ang presidente eh. Alam niyo kung bakit may lusot ang presidente? Meron siyang N E P eh. Yung uh, national budget niya, propose niya dyan sa uh, para sa isang taon. Yung pala, dyan sa mga committee hearings, ano po, sa mga committee hearings, binawasan, dinagdagan yung mga proposal ng presidente. Eh parang uh, hindi maganda, no? Hindi maganda na binawasan, dinagdagan. Ang problema doon, yung uh, binawas ay hindi alam nung mga departamento. Yung mga dinagdag, hindi alam ng mga barangay, mga uh, syudad, mga munisipyo, mga probinsya. Bigla na lang nagkaroon ng project sila doon sa kanilang barangay o di kaya sa kanilang probinsya, kahit hindi naman nila ni-request. Ang problema, ha? Anong problema? Ang problema doon sa mga dike, doon sa mga nakikita natin sa telebisyon, ano? Doon sa mga dike na ginawa nila, ay patay. Alam nyo, marami doon walang bakal. Ano? May nakita yung gobernador, iisang bakal sa isang napakahabang kilometrahe ng dike, ano? Tapos, buhangin yung nasa loob at napakanipis noong konkret. Yung konkreto, napakanipis. Yun ang problema natin. Ano? Kaya nung dumating yung baha, two years pa lang, one year pa lang na complete daw yung project, ay wala na. Yun ang uh, isa nakita natin. Ito pa, di ba? Meron pa isa. Dami nito ha, hindi natin mabanggit lahat. Pero mamaya, lagyan natin conclusion kung ano. Ito pa ngayon, ha? <laughs> Ang isang problema ay may mga projects na according sa records ng D P W H ay completed na. Yon, completed na. Pero nung pinuntahan, tinignan halimbawa ng mga ano, ng mga staff ni Senator Ping Lacson, pati nga si Presidente Marcos, di ba? Nung pinuntahan, ay naku po, it's either kaumpisa lang, okay lang yon, pero completed na sa report eh. It's either hindi tapos, pero completed na sa report. Ito ang masama.
Walang naumpisahang project pero completed na doon sa report ng district office ng D P W H at ng mismong D P W H. Patay tayo dyan. Di ba? Grabe. Gahaman. Ganid. Ganid. Sa ano? Ganid sa pera ang mga nasa likod nito. E de, ang dami pa nun eh. Yung ghost, double ghost pa nga eh. Yung isang ghost project, double ghost. Ang isa pa pala doon, itong project na ito ay taon-taong nilagyan ng budget, hindi naman natapos. Pero taon-taon, phase one, tapos phase two, tapos phase three, tapos. Pero ang project na ito ay hindi talaga tapos. Ngayon, eh de, andyan na yan. Ngayon, ang problema natin, kasi sa mga kontraktor ibinaling lahat. Ay, nako. Eh, di ko naman sabihin kawawang kontraktor kasi pinasok nila eh. Pinasok nila yung project. Alam naman nila na problemado yung project eh. Actually, kasabwat sila eh. Kasi nakasulat na yan. Nakasulat na yan doon sa i-approve ng uh, Kongreso, Kamara at Senado. Ngayon, alam nila may project. Umuo sila eh. Kasi sila din naman, yung mga kontraktor, siyempre, naghahanap buhay. Ngayon, sa kanilang paghanap buhay, marami ang tongpats, maraming kaltas, marami ang uh, nagkapera. Sino bang nagkapera? Siyempre, yung district engineer, yung regional engineering uh, officer, yung regional director ba? At of course, yung nag-insert ng project kahit hindi hiningi. Eh, sinong nagbigay ng ideya? Hindi yung mga taga D P W H, di ba? Siya yan, sila yan. Senador, mga taga Kamara de Representante, sila yon. Sila yung mga nag-insert ng projects. Eh ngayon, inaprobahan naman ng presidente. Hindi siya pwedeng maghugas kamay dyan. Kasi nga, sino bang appointing officer ng D P W H? Secretary. E di, ang presidente. Kaso lang, hindi na kayang iwasan ng presidente dahil sa flooding sa Manila. Right at his nose ay nagpa-flooding. Kaya hindi niya ngayon pwedeng iwasan. Kaya ginawa ngayon niyang isumbong mo sa Pangulo. Okay yan. Pero siyempre, hinihintay natin dyan na may makakasuhan, may makukulong.
Presidente, ah, Bongbong Marcos, eh, lame duck years mo na eh. Pang-legacy mo na lang. Dapat ay may makukulong dyan. Kung wala makukulong, wala pa ring epekto yung iyong isumbong sa Pangulo. At uh, Senator Ping Lacson, kahit kasamahan mo pa dyan sa Senado, tirahin mo na, birahin mo na. At hindi lang i-expose, kundi kasuhan na para may makulong naman na senador na naman. Ayan. Kaya, mga kapatid, hanggang sa muli ah, andito lang tayo sa ating uh, lakbay kalusugan, pero may kasamang banatan ng bayan dahil hindi natin mapigil ang ating damdaming makabayan. Ito po ang inyong lingkod, Jesus Carpintero. Magandang araw sa inyo.
Damdaming Makabayan.